Guys, uh, welcome back again to my YouTube channel, Bryant MotorWorks. Ito, may check tayo dito sa kanyang pag paggilid. Okay, may ingay. Okay, tingnan natin yung kanyang mga flyball at saka yung kanyang uh, torque drive. Okay, ito, babaklasin ko lang siya. Ito, isang B O S forty. Okay, shoutout sa mayari. Ito, ito siya. Okay.
Sa tila rin kaya ito na, boss. Rin sa tila pa sa paggilid na, boss. Rin mga maintenance na, ha?
Hmm.
Takal na sirang makina. Ito sa paggilid.
Kailangan. Halos pudpud na po yung lining ng ating uh, torque drive. Ito, pudpud na siya. Halos hindi nakita. Magpapalit na po kami ng uh, lining ito. Yan, kitang-kita naman na yan, oh. Nakaalsa, bagong-bago. Okay, ito po yung ilalagay namin.
Hindi kaya, kaya na rin. Gagawin na
Yan, mga motors. Ito ka motors, ah, papalit din kami ng flyball. Ito straight eleven grams. Okay, yan na. Okay. Lagay natin yung kanyang magic washer. Ito.
Wala tayong gaya.
Yun.
Sayang.
Okay, kaya, kala, kaya kami nagkalas dito dahil maingay na, tapos uh, mahina na sa atakan dahil pudpud na yung lining. Tapos nagpalit kami ng flyball dahil maingay siya. Okay. Yun lang po yung mga ginawa namin. Okay, uh, yan. Pinandar namin. Ayan yung maingay na lang niya, yung doon sa likuran ng Bendix, yung kanyang, uh, yung gear ng starter. May bearing na malaki yon. Ayan, umaalog na yung gear na yun eh, maalog na. Yun na lang yung maingay. Okay? Start. Okay, hanggang dito na lamang po mga ka-Motorworks. Uh, shoutout sa inyo lahat. Bye-bye. Okay.